Binasag na ang katahimikan nina Vice Ganda at Shuvee Etrata tungkol sa kanilang kontrobersiya na kinasasangkutan. Isang malaking kontrobersiya noon kina Vice Ganda at Shuvee Etrata ang isang issue na kung saan ano ba ang nangyari sa kanilang dalawa? Mayroon bang something kina Vice at Shuvee, lalo na sa pagkawala ni Shuvee sa It's Showtime? Ang pagbitiw ng ew ni Shuvee kay Vice Ganda at ang pahayag niya na siya ay certified DDS. Ito nga sa press con ng kanilang movie na Call Me a Mother ay nagsalita si Shuvee Etrata at Vice Ganda. "Meme Vice has paved the way for me to learn and be accountable for me to grow in industry. Meme Vice is like a lighting torch at my guidance in industry. Siya ang naging guidance ko kung saan ako pupunta, saan ako lulugar, at siya ang naging mother ko nung lumabas ako sa bahay ni Kuya." Sinagot naman ng walang atubili ni Vice Ganda si Shuvee Etrata. "Maraming salamat, Shuvee Etrata, dahil binigyan mo ako ng permiso na magalit sa'yo, pagsabihan ka, bigyan ng advice, lalo na nung ikaw ay lumabas sa bahay ni Kuya at first time mo sa It's Showtime." Live ko yan si Shuvee Etrata. Huwag tayong malunod sa ingay. Kailangan nating dalawa na magkaintindihan at syempre magmahalan at magsuportahan. Ito nga ang sagutan ng dalawa sa harap ng kamera sa press con na Call Me a Mother na kung saan isang pelikula na all about sa nanay, mother, mommy na malapit nang ipalabas ngayong taon. Sa likod ng kamera naman ay nag-usap ang dalawa at syempre walang issue, puro tawanan, puro pagmamahalan at suporta sa bawat isa. Ang mga fans lamang ang magulo at nagpapagulo sa kanila. Kaya naman solved na ang issue at may tuldok na ang chismis at issue nina Vice Ganda at Shuvee Etrata.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.